Hulyo twenty, alas otso trenta ng umaga. Nandito po tayo sa Bukirin ni Manong Crisostomo Marzan, ang uh, nangunguna po dito sa inilalakad na petisyon para sa floor price na presyo ng sariwang palay na twenty pesos. Magandang umaga, Manong Chris.
Magandang umaga po, kasamang Diego.
Ayan. Ah, kailan po nakatakda itong pagpunta ninyo sa Malacanang para maibigay itong petition?
Ah, nakatakda po kaming lumuwas ng Maynila papunta po sa Malacanang upang maihatag, maisubmit po sa ating Pangulo itong hinaing at petisyon kasama na po lagda ng mga kapwa kong magsasaka dito sa bayan ng Guimba sa July twenty-four po ng taong kasalukuyan upang maipabatid sa ating Pangulo na talagang merong mga magsasakang dumadaing na katulad ko.
Ayan.
Dahil kami po ang mga trabahador, nagtatrabaho halos araw-araw, lumulusong sa bukid, pero wala po kaming sahod ka is- isang pera. Pagkaraan po ng mahigit tatlong buwan hanggang apat na buwan, doon pa lamang po kami kikita kung meron. Ngunit sa kasalukuyan pong paglakad, lumalakad na halaga ng bawat kilo ng palay, ay wala po kaming inaasahang kita. Katulad nilang nito, na ang halos gastos ko rito ay limampung libong piso sa isang hektarya, at kung sa sampung piso o mula sa otso hanggang sampung piso, luging-lugi po kami. Kaya gumawa po kami ng petisyon para maihatag na ang farm gate price ng palay ay twenty pesos isang kilo.
Ah, nasubukan niyo po bang uh, pumunta sa Malacanang, uh, Manong Chris?
Ito po ang kaunahang pagkakataon na sa pagitan ng petisyong ito ay makapasok kami.
Meron po ba kayong makakausap sa tingin po ninyo na mga opisyales ng Malacanang?
Mula po dito sa bayan ng Santo Domingo, na isang kapanalig nating magsasaka, ay meron na rin pong nakausap na handang tumulong umalalay sa atin upang tayo ay lubusang makapasok sa Palasyo ng Malacanang upang makaharap at makausap po namin ang ating Pangulo. Kaya umaasa po kami na sana pagdating ng araw na yon ay sama-sama kaming makaharap at makausap ang ating Pangulong B B M.
Mensahe po ninyo sa mga magsasaka na lumagda dito sa petisyon para Maging twenty pesos na ang presyo ng sariwang palay.
Ah, sa mga katulad ko pong magsasaka sa lahat ng barangay dito sa bayan ng Guimba at sa mga karatig bayan, maraming salamat po sa pagdugon ninyo, paglagta. At huwag po kayong mangamba na ito ay isang ningas kugon dahil nagsusumikap po ako sampu ng himpilan ng Radyo Natin Guimba na ito ay maitaguyod upang maiparating natin sa ating mahal na Pangulong B B M.
Maraming salamat, Manong Chris.
Maraming salamat din po, kasamang Diego, at magandang umaga po sa lahat.